Magandang araw po mga ka-farmer, welcome back po sa ating channel. Tayo po ay muli nagbabalik upang magbigay sa inyo ng kaunting mga payo tungkol sa ating pag-aalaga. Ayan, so tayo pong mga farmer ay alam naman natin na napakahirap kitain ng pera sa pag-aalaga ng hayop. Pero may mga dahilan talaga ka-farmer kung bakit tayo ay talagang minsan ay hindi kumikita at nalulugi. So yung mga dahilan na yon ay sasabihin ko sa inyo na baka hindi nyo namamalayan na inyo na palang nararanasan. At kayo ay nagtataka bakit kaya gano'n ang nangyayari. Bakit palaging wala kayong kita, bakit palaging mababa, kung minsan ay ano talagang lugi. So pinakauna talaga mga farmer kapag kayo ay bibili, mag-uumpisa, pinakauna yung pagbili. Doon pa lamang ay makikita nyo na kung kayo ay may tubo na o wala. Lalo na kapag baka. Kasi kapag baka ang inyong bibilihin, ang inyong uumpisahan, ang baka po kasi ay yan ay pinapatungan ng 10 to 20%. Kung inyong pag-iisipin ng maigi, 10 to 20% po ang pinapatong nila dyan. Maaaring ang lumabis pa doon. Dahil kung halimbawa 50,000 ang presyo, original price ng baka, pepresyo nila yun ng 60,000. So ang ginagawa po ng mga seller ay tinataasan nila ang patong. Kasi nga, ang mga buyer na hindi po maalam bumili o kumilatis ng baka o kahit na kambing, ayan po ay babawas lang ng kaunti. Maaaring nahihiya o maaari talaga na hindi nila alam ang tamang pagbili ng hayop. So kaya nila tinataasan ng ganun dahil alam ng ating mga dealer. Di naman natin nila lahat mga farmer, pero kalimitan sa mga nagbebenta ng hayop, yung kasi mga buyer na hindi maalam, alam agad yan ng mga dealer o ng mga nagbebenta ng hayop. Sa unang usapan pa lang ay mahalata na agad nila na hindi kayo maalam kung kayo ay bibili ng hayop. So kaya nila tinataasan yan dahil nga tayo, sanay tayo na bumibili sa palengke, halimbawa, babawasan tayo ng kaunti at palagi tayo nakabase sa binibigay na presyo ng tindero o tindera. Pagdating po sa livestock ay ibang usapan po ang pagbili. Dahil hindi po maaari na tayo ay babawas lamang ng for example ay 1,000. Dahil ang mga nagbebenta nga ng hayop, yan ay palaging 10 to 20% kagaya ng sinabi ko sa inyo. Nagpapatong sila ng ganun kalaki.
No, so kapag kayo ay natapat sa ganun na nagbebenta ng hayop, ay malaki po ang tubo na agad na mawawala sa inyo. Kaya nga sinabi ko sa inyo kanina mga farmer, ay sa umpisa pa lamang pangita na kung tutubo kayo o hindi. Kaya napaka-importante na kapag kayo ay bibili, palagi kayong may kasama na maalam. Kasi po talaga pong malaki po ang kita na mawawala sa inyo. So yun po yung isa sa dahilan ng pagkalugi o pagbaba ng kita ng ating mga baguhan sa pag-aalaga ng hayop. Pangalawang dahilan mga farmer ay yun pong pagbili natin ng hayop pero kulang pala tayo sa tamang kaalaman. Kagaya po ng inyong mga nakikita, ang kambing po ay iba ang pag-aalaga kumpara sa baka. Ang baka po ay talaga hong matibay iyan sa sakit. Hindi kagaya ng kambing na kapag naiwanan nyo sa ulanan, lalo na at ilang oras na nauulanan at sobrang lakas talaga ng ulan, tapos sasabayan pa ng malamig na tama ng hangin sa kanilang katawan, sila po ay mabilis pong magkasipon at magkaubo. Ang pangunahin po ay kinamamatay ng kambing, matanda man na kambing yan o bata, ay pneumonia po, ubo. Samantalang ang baka kahit yan ay maulanan po ng malakas, basta kondisyon ng katawan yan, hindi po agad sila nagkakasipon. So ibang-iba ho ang pag-aalaga. Bawat hayop magkakaiba sila. Ang kambing nga lamang mga farmer syempre ay mas mababa ang kapital at mas mabilis paramihin. So yun po yung pangalawang dahilan kung bakit tayo ay bumababa yung kita o minsan ay nalulugi. Dahil hindi agad natin napag-aralan bago natin pasukan yung pag-aalaga ng hayop na ating napili. So importante po yung mag-aral muna tayo at pagtanong ng magtanong doon sa ating mga kakilala. Wag po tayong mahiya na magtanong dahil wala namang bayad. Pangatlong dahilan mga farmer ng ating paghina ng kita o pagkalugi natin sa pag-aalaga ng hayop ay itong panahon na hindi natin masabi kung hanggang kailan pa ang tag-araw. So napakalaki po ng epekto nito sa ating mga alaga. Nahihirapan din sila. Kahit pa sabihin natin na inaalpasan natin sila, ay sila din ay nahihirapang humanap ng pagkain para sa kanila.
Yan, napakanipis na ng damo dito. Kaya naman tayo minsan ay napipilitang gumamit ng maraming feeds. Yan, so ang feeds po ay isa yan sa dahilan kung bakit kakaunti na lang ang natitira na kita na sana'y naitabi pa natin. Dahil sa sobrang taas ng feeds ay hindi na natin namamalayan na pagbili natin ng pagbili sa kagustuhan natin na mapanatili na maganda ang katawan ng ating mga alaga at matugunan natin yung kakulangan sa pagkain, sa kakulangan natin sa damo, ay tumataas na pala ang gastos natin sa feeds. Ano, so ang feeds kada linggo ay talagang mayroong itinataas po ang presyo. Yung palima-limang piso, 10 piso kada sako ay napakalaking pera nun kapag ka naipon sa paglipas ng panahon. So parang 4 years ago, ang isang sako ng grower ay 1,100. Ngayon ay 1,600. Pag maganda-gandang klase pa ay pumapalo na sa almost 2,000 mga farmer ang presyo ng grower. Ayan ang aming gamit sa kambing pagka kami ay nagpapainom. Ang palyat noon ay 400, ngayon ay 600 na. 650. Yung kulay puti ay 800. No, so nakakaapekto po yung panahon. Dahil pagkatuyo ang damo, napipilitan tayong gumamit ng mga feeds at iba pang mga supplements sa ating mga alaga para hindi pumayat ang katawan nila. So ang pang-apat na dahilan ng ating pagkalugi o pagbaba ng kita natin ay yung mismong pag-aalaga natin mga farmer. No, so meron talaga mga tao na gustong mag-alaga at napakasipag sa umpisa. So ayun, hindi sila consistent sa pag-aalaga. So yung pag-aalaga ng hayop dapat hindi yan ginagawa ng mga tao na sa una lang masipag. So may mga ganun ka farmer na nakaranas lang ng kaunting problema sa pag-aalaga ay pinababayaan na yung kanilang alaga pero gustong kumita. So sa pag-aalaga ng hayop mga farmer o ang pag-aalaga ng iba't ibang klase ng livestock, kahit pa sabihin natin na paghahalaman, pagtatanim ng halaman para may maani at may maibenta, yan ay para lamang sa mga masisipag, sa tunay na masisipag. Hindi yan pwede sa mga masipag lang sa umpisa. At pagka nalugi ng kaunti o nahirapan ng kaunti, yung ayaw mainitan, ayaw maulanan, ay tinatamad na mag-alaga. No, so sa pag-alaga ng hayop, talagang andyan, masusugatan kayo o mangingitim. Minsan ay sisipunin kayo dahil abutan kayo ng ulan sa pagpapastol. Ay hindi maaring, for example, kambing, hindi maaring paulanan yan, kagaya ng baka.
Talaga, kaya kailangan yung unahan yung ulan na mailipat sila. So nakakaapekto yung pag-alaga natin mga farmer, no? Tayo mismo sa sarili natin dapat tayo ay porsigido na alagaan sila, na kung di na natin kayang alagaan, ibenta na lang natin. Ano, kaysa naman magka-problema pa tayo na magka-problema, gagastos pa tayo sa gamot. Kung minsan ay napapabayaan lang, sayang yung ating kapital kapag ganon. So yung mga dahilan din natin, iba't ibang dahilan kung bakit tayo ay bumababa yung kita at kung minsan nga ay nauwi pa sa pagkalugi. So kung minsan kasi ka-farmer ay nasa kamay talaga ng nag-aalaga yung kita, yung ikagaganda ng inyong pag-aalaga ng hayop. Opinion na lang na talaga namang nakakawala ng pagod makita yung ating mga alagang hayop, lalo na kapag sila ay mataba. So doon pa lamang ay parang panalo na tayo. Tsaka kailangan talaga nating mag-alaga dahil nakakatulong naman tayo sa iba. Tayo ang nagpo-produce ng pagkain para may makain yung iba nating mga kababayan. Diba, kung wala tayo, kung walang nag-aalaga ng hayop, kung walang nagtatanim, ay walang kakainin ng mga tao. So importante yung ating mga ginagawa. Kaya kailangan nating sipagan para yung kita natin ay mapanatili natin at magtuloy-tuloy yung ating pag-aalaga at pagsasaka. So yun lang ka-farmer, maraming maraming salamat sa inyong oras. Happy farming po, ingat po kayo at God bless.